Mateo, samahan mo ko! Mangaroling tayo!
Ate Prencess, maaga pa. Malayo pa yung Pasko.
Ano ka ba? December na kaya? Pwede na tayong mangaroling.
Ganun po ba?
Oo, pwede na tayong mangaroling para makarami tayo ng ipon. <laughs>
Sige po, Ate Prencess, sasama po ako sa'yo.
Ah, eto sa'yo pinggan ah. Patugtugin mo. Doon tayo kay Aling Sonya mangaroling. <laughs> Ready? Sing! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year! Mamamasko pa! <laughs>
Ate Prencess, di naman ata tayo narinig eh.
Aling Sonya, namamasko po kami! Bigyan niyo po kami ng pera! Patawad! Ano daw?
Patawad daw, Ate Prencess.
Ano ba yan?
Ate Prencess, wala po tayo namaskuhan.
Hayaan mo na! Lumipat na lang tayo sa iba! Thank you! Thank you! Ang babarat ninyo! Thank you! Mateo, takbo! Hoy!
Ate Prencess, saan po tayo mamamasko? Ayaw naman po nila mambigay.
Hayaan mo na lang, Mateo! Ay, alam ko na! Kila Bebang na lang tayo mamasko!
Tama! Doon po tayo sa bahay ni Ate Bebang mangaroling.
Bilis! Punta tayo doon! <laughs> Wow! Pasko na! May Christmas tree na kami dito sa bahay! Ang ganda! Bebang, ilagay mo ng star dyan sa Christmas tree. Isabit mo dyan sa taas. Sige po, Nay! Ako na po maglalagay! <laughs> Ayan! May star na! <laughs> Nay, pwede ko na ba itong pailaw ang Christmas tree natin? Sige, mag-ingat ka ha, para hindi ka makuryente. Apo, Nay! <laughs> Excited na akong pailawan yung Christmas tree! Wow! Ang ganda! Kulay gold! Tsaka kulay yellow! <laughs> Mateo, tignan mo ho! May Christmas tree na sila, Bebang! Tara, makarating na tayo sa kanila! <laughs> Jingle bells, jingle bells, jingle all the way! All the spider you are the one to stop and say, hey! Sining nasa labas? Parang may kumakanta ha! Silipin ko nga! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way! All the spider you are the one to stop and say, hey! Ay, si Prencess, tsaka si Mateo, nangangaroling sila! Mateo, nakita na tayo ni Bebang! Lakasan pa natin kumanta! We wish you a Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year!
Mamamas ko pa! Ang galing niyo naman kumantang dalawa! <laughs> Bebang, bigyan mo naman kami ng one hundred pesos. Ang ganda ng kanta namin eh. Hala, one hundred? Ang laki naman, Princess. Sige na, bigyan mo na kami ng malaking pera para maghati kami ni Mateo. Ah, sige, wait lang. Ayan, magbibigay na si Bebang. <laughs> Ah, eto na, Princess. Bebang, ano to? Piso lang. Okay na yan, Princess. Bili na lang kayo ng candy ni Mateo. Maghati kayo. <laughs> Ano ba yan? Hindi to magkakasya para sa amin ni Mateo eh. Ang aga-aga nyo kasi. Dapat sa December sixteen pa para bigyan ko kayo ng malaking pera. Matagal pa yon. Kaya ngayon ka na magbigay. Mm, sige na nga. Bigyan ko na nga kayo ng fifty. <laughs> Ah. Yay! May fifty na kami!
Thank you po, Ate Bebang!
<laughs> You're welcome! <laughs> Thank you! Thank you! Ang babait ninyo! Thank you! Mateo, bili na tayo sa tindahan! Yahoo! Guys, December na! Uso na naman yung pangangaroling. Kayo ba? Ready na ba kayong mangaroling? Mag-comment lang kayo at mag-subscribe. Bye-bye! <laughs>